Welcome sa isang ordinaryong araw dito sa aming tahanan. Narito ako, si Rambo Ruiz. Kasama ko si Joanne na nagyayabang. Magaling daw siya magluto.
Sinilip ko yung old ano, tuyo. So, bakit ganito itsura nito? Can you, ano, get me some kamatis?
Ah, sa ref?
Yeah.
Okay. Dinala ko dito yung motor kasi ayusin ko yung puwetan. <laughs> Dahil nirepair ko yan last week. Pero sumablay pa rin. I'm trying to grow my mustache for several years. Kahit anong gawin ko talaga, eh, hindi. Dulo lang eh. So, you know, Asian mustache. So, naisip ko na gagawin ko na lang siyang ganyan. Curly, curly.
Baby, where's the kamatis?
While I'm grabbing the kamatis mula sa ref.
So, I hope this will be a success kasi this is our, ano, hindi aesthetic na tunay na buhay. Pero, it's a beautiful buhay.
Hindi ka ba nasisikipan nandito yung motor?
Medyo, pero okay lang.
Hindi naman araw-araw, no?
Hindi naman everyday yan. Tsaka, sign of life yan, baby. Uy, mamaya, do you want to, ano, have a picnic? And <laughs> bring our...
<laughs> Okay. I think I know where you're coming from.
<laughs>
Niyaya niya mag-picnic kasi dumating yung order niya. Ito, ayun oh. O, di ba? Tapos meron pa siya nito, kasama nito. Ayan oh. So, ito siya. Tapos meron ka pa nito na ilang piraso? Apat.
Lahat yun kasama yung hindi pa dumarating. Ano ba yung sartin na ano, baso?
Ah, oo.
Mga 1.5 lahat. Kasi di ba matagal mo nang request sa akin yan.
Oo.
Matagal ko nang hindi pinapansin. Hindi naman, hindi lang in-order kasi namamahalan nga ako. Pero,
Namamahalan ka. Ay, ba't ko ito yung kinakain? Hindi pa tuluto.
hindi pa.
<laughs>
O di ba? Umuusok-usok pa dito. Pagka namamasyal tayo, hindi lang tayo nakatunganga, o di ba? Kumbaga it adds to our ano, our play kasi nagluluto-luto ka na doon. Ay, may kakaibang joy lang talaga yon. So, we spend money sa mga ganong kasiyahan. Willing kami gumastos para sa mga ganong little joy. So, tinry ko na yun kanina. Wala akong idea <laughs> paano gagawin. Na-anxiety nga ako kanina kasi gustong-gusto mo na siyang umandar, pero hindi mo talaga alam gagawin. Baka sumabog. So, nanood pa ako ng YouTube video.
Nanood ka tutorial.
Yes.
Isang try mo lang, gumana na.
Nung una, hindi siya gumana kasi hindi ko pinanood lahat. Parang, ganito pala gagawin. So, nagmamarunong na ako. Ganun-ganon ko na. Kasi hindi pa rin. Tapos sa kanya, nung pinunta ko na sa dulo, sa kanya, umandar na. So, ang ginawa ko, nagstay put ako.
Nanahimik ka.
Nanahimik ako. And it's a hard work kasi gusto mo nang wala ka idea. So, nanahimik na lang ako. Pinanood ko. Tapos, patiently, mga 1 minute lang naman yon.
Patiently.
Pero, boy oh boy, nagantay ako ah. Very patient ako. Tapos yun, the second time around, I got it perfectly. O, diba? This is how you do it.
By the way, ito yung view mula sa kusina ni Joanne. Ayan. Yung aming neighbor na nagtanim ng mga mais. Tapos yan. And we can see yung mga mountains. Isa sa masipag namin na neighbor.
This is a good place to stay yung kubo na to. Like, masarap siya mag-chill-chill ka lang. Pero hindi talaga siya aesthetic. Alam mo yun, yung mga nakikita mong kitchen sa Internet, yung malinis, yung alam mo yan, yung maganda, maganda, maganda. Pero, I'll take this any day kasi yung paligid, tsaka yung hangin, and access to, ano, sa mga views.
Yeah. Meron tayong duyan, ganun.
Yan.
Tapos minsan may motor ng mister na nakakalat. This is life. Andun yung ating classic na tricycle, bisikletang nakatambay at gitara. May nakaabang na si June at si Max.
Sarap. Parang ano yata yan? Mga laman loob ng mga isda, something. Feeling ko lang kasi kung mga interesting.
Parang ano siya, parang
Bagong, oh, parang gano'n.
bagong
Nung binili ko yan, akala ko talaga, akala ko yan yung bagong na kinalakihan ko.
isda.
Naririnig ko rin yung dayo. Akala ko same lang yon.
Ilonggo ba yun, Dayok?
Hindi ko alam eh.
O Cebuano?
Baka Cebuano. Kumusta? Lagyan natin ng luya.
Wow, luya pa.
Anong lasa?
Lasa. Bagong nga, lasang bagong.
Masarap?
Masarap kasi may luya, may maraming kalamansi. Asim.
Asim yun?
Yung sausawan.
Ito?
Pero may tamis.
Do you need rice? Ito, bagong kaldero to. <laughs>
Kaso nung pagbili, sakto nawala ng gasol.
Ubusan kami ng gas.
Kaya niluto siya sa kahoy. Bibihira kaming magluto dito sa bahay ng masinsinang luto sapagkat hindi naman namin mauubos yun ng dalawa lang kami. Grateful kami sa place na to na pinaparenta sa amin. Kasi malawak. Tapos mura lang din at the same time. Mura just because nakukumpara ko siya sa Manila na doon ako lumaki, doon kami tumira ng 4 na taon na maraming iba't ibang lipat-lipat na apartment. Same price ng binabayad namin dito pero ito 600 square meter. Saan ka pa?
Mas malaya ka dito. Ito yung pinaka-biggest reason why we come back here, di ba? We miss our friends, we miss yung paligid. Pero parang what, ano?
We came back from Zambales.
<laughs> Parang,
Kasi sinubukan namin tumira sa Zambales. So we've been here for 9 years noon na. Tapos we tried na, okay, try natin somewhere. So we went sa Zambales. And then after a year doon, parang na-miss namin yung space na to. So nagkaroon kami ng skip, pero 10 years na kami dito.
<laughs>
<laughs> I-ano natin yan sa ibang video yung Zambales.
kung sa Zambales tayo at ganito naman yung kalagayan doon, probably, ano, nandun pa rin tayo.
Yeah.
Malaking factor yung, itong paligid na to.
Ito yung space. Tsaka yung security rin na binibigay ng pangalan ng may-ari ng apartment na to, ng property na to. Generally, ang babait ng mga Ilocano eh. Hindi sila mapagsamantala. Tapos ano sila, mapagbigay. So dito, although wala namang, yun nga, wala namang negative na mga bagay-bagay na nangyayari. Pero kung sakali man, sa tingin namin, in a way, we are protected ng pangalan ng may-ari ng spot na to kung saan kami nagre-renta. Kasi siya ay ginagalang ng mga people around here. And we thank him for that. Yun yung isang intangible na bagay na ini-enjoy namin sa lugar na to. Kasi di ba pagka sinabing nagre-renta ka, ang madalas na nakikita lang natin yung lugar, eh, malawak ba yung kwarto? Pero yung mga intangible na yun, one, yung safety na yun. Two, dahil nga malawak siya, At may bakuran.
Ano, you can be you dito. Para may space ka na be anything, to do anything, or to just be, alam mo yun, nakatunganga ka dyan, okay lang.
Whenever.
Kasi it's your space at walang sumisilip sa'yo, whatever. Like, you can just be you sa sarili mong corner. So, that's what we like sa place na to.
Ay.
And we hope to, hopefully, hopefully in few, yeah, hopefully, yeah.
To mimic this sa sarili naming property in a year or two.
Pero hindi pa natin alam kung nasaan, kung saan. <laughs>
Yeah?
Ayan, doing some, ano, if you don't like something, change it. <laughs> This is my first 3 days na binabasa siya, or first 2 days, and I really, really like it. Kaso lang, I like the story and everything, pero hindi ko type ito. So, may kinalaman siya sa imagination. Kapag ka nagbabasa ako ng book na to, ito yung ma-imagine ko mga itsura nila. So, compare doon sa movie.
So,
Ito itsura na to. Ito, nakikita ko to na si Joe. Nakikita ko to na si Meg. Ito naman si Amy. And ito naman si Beth. So, yan. Maliban sa ang ganda niya tingnan, parang kaya ko silang ma-imagine. Parang ito yung pinaka-perfect na cover.
looks like your book is already done.
Yes! My book is already done. Look how lovely this is. Diba? Inspiring na siya basahin. Tingnan mo kung gaano siya kakapal.
Parang different book na siya, no?
Diba? Look. Parang ka-level na niya yung book ko doon na Anne of Green Gables. Naka-level niya na to. This one.
Ah, yung ganitong kwan.
Anne of Green Gables. Look at that. Diba? Ang ganda ng itsura. Meron na ako na to, pero binili ko yan kasi I like yung book na to at gusto ko na maganda yung itsura.
Oo. Ganda nga, no?
And this one, look! Diba?
Oo, tama.
I like pretty books. Parang masarap siya sa feeling, pero malungkot. Parang gusto mo to, pero parang familiar din. Pero parang wala ka naman masyadong ganitong eksakto, pero parang meron. Parang ganon. This book is about the four sisters and they love each other. Tapos mga magugulo sila, mga matatalino sila. Hindi sila ordinary girls, ganon. Pero hindi sila mayaman. Forever curious, ganon. Tapos meron sila magandang relationship. May isa dito na napagod na sila sa kanilang mga adventures, sa mga ginagawa, sa mga responsibility. Naisip nila na gagawa tayo ng experiment. Wala tayong gagawin na anything for the rest of the week or kahit hanggang kailan natin gusto. Kasi parang masaya lang yata yung all fun. For that day, wala silang ginawa, hindi sila, anything, walang ginawa. Nagbasa lang ng book, nakatunganga lang, ganon. Tapos na-realize sila na ang haba ng araw. Na-realize lang nila na hindi rin pala masaya yung all, ano, yung walang ginagawa tapos all fun. Dapat it's a combination of work and play, ganon. So I invite you, magbasa ka ng book. It's a different world. I mean, I know kung gaano siya ka-boring sa start, pati yung idea. Lalo na kung hindi ka book reader. Parang, di ba? Ganito kakapal. Pero once you read yung book, pero syempre depende sa book. Pero once na mahanap mo yung book na Magugustuhan mo, magka-catch ng attention mo. Like, iba siya. Like, merong something sa puso mo na mai-steer. Alam mo yun, it's either living yung childhood feelings, or it's either familiar feeling na parang hindi mo naman naranasan pero parang familiar or ganon. Reading books will make you feel feelings. Parang ganon. At least for me, ah. It's for my heart. So, nakakatuwa lang, di ba, na simpleng pagpalit ng cover ay nagbago ng itsura ng book. At the same time, parang ibang excitement mo yung nagawa nito. Kung kaya naman palang gawing better, tas mas ma-inspire ka, do it for you. Kasi mas masaya siyang gawin. Ganon. Mamaya, magbabasa lang ako dito para mamaya magka-camping tayo ni Rambo Ruiz. Gagamitin natin <laughs> ang kanyang mga lutuan. Kailangan ko bumili ng ano, ng lalagyan ng gatas.
Lang kasi baka doon makalimutan din ako. Uy. Corned beef. Na may itlog.